Hello mga Katinders, may hinahunting ako ngayon na customer ko kahapon. Kasi bumili ng soft drinks, no? At medyo nakalimutan ko na umalis. Pero dito lang naman siya banda sa amin at hindi pa binalik yung bote. Kakaloka. <laughs> Hindi niya alam na siguro nadala niya. May mga customers na gano'n. So, ang share ko sa inyo yung aking ganap-ganap kahapon na natatawa lang ako. <laughs> May mga customers ba kayo na ganito? So, kahapon kasi, may mga customers ako na mahilig yung magkukwenta-kwenta kung magkano yung babayaran nila. So, <laughs> siguro, parang nag-guess-guess lang sila magkano yung babayarin nila. Like for example, yung binili nila na sigarilyo ay Camel. So, Camel ko dito sa aking tindahan ay 6 pesos. Tapos, yung pera niya ay 50 pesos. No? So, ang sabi niya sa akin, te, pabili nga ng Camel, bali 50 pesos. Ganun naman talaga yung usually na sinasabi sa akin. Hindi naman yung by peraso. Minsan by peraso, pero usually by yung pera nila, bali 50 pesos. So, yung katabi kasi dalawa sila. So, yung kasama niya, sabi niya, bali ano yun, 6. Kasi 6, magkano ba? 6? Sabi niya, yung katabi naman niya, kasi dalawa sila. Hindi, 6. Kung bali 50 pesos, 9. So, <laughs> natatawa lang ako, sabi ko, 8, kuya. Binigay ko na yung item. Sabi ko, kasi diba 6. 6 times 8, 48. <laughs> Ganyan ko. Alam mo sabi, ay, yung sa Bisaya pa. Ay, tama, dahil no, bugo agad. <laughs> Tapos, parang na, ano ako, na-shock ako sa parang ganun na pa-joke. Yun na natawa ako, hindi ako napigilan na hindi tumawa. May mga customers ba kayo na ganun? Yung mga simple-simpleng mga ewan na mga jokes-jokes na ganun. Ewan ko kung sinasadya ba or hindi lang talaga alam kung ilang piraso. <laughs> Buti na lang, no, na memorize ko yung multiplication table at syempre may calculator si MommyTind's kaya alam na alam kung magkano. So, ang ginawa ko ay 50 yung pera. Wait lang. So, yung ginawa ko, 50 yung pera. Divide natin sa 6. So, lalabas yung 8. Parang 8 point something ata. 8. And then, 8 times 6, 48. So, may change siya na 2. So, ganun lang. Para hindi kayo malito. Okay? So, yun na naman yung aking chika-chika kahapon at natawa lang ako na may mga customers na parang <laughs> okay lang sa kanila na pinapahiya yung sarili nila. Tawang-tawa lang sila dun.
So ngayon ay last na si Sky, nag-walking. So after ay maglilinis na ako ng cage, no? At 3 p.m. na. Alam niyo naman pag 4 to 7 ay magiging busy si MommyTind's. Medyo iba pa yung aking boses, may ubos sipon ako. So okay pa rin si MommyTind's dito sa aking tindahan. Sana ay okay lang kayo mga katinders. At andyan na naman si Naki. So bye for now. Thank you for watching.